Good morning mga kaamag, welcome to YouTube channel. Alright, andito tayo ngayon sa aking growing house at silipin natin yung mga bunga. Ayan, daming bunga ngayon mga kaamag dahil medyo maganda yung moisture. Ayan, kahit na mahangin pero maganda pa rin yung mga pinhead mga kaamag. Next. Ayan, nag-iilaw tayo dahil madilim. Yan oh. Ito yung ating inaalagaan na fruiting bag. Yung pinapabunga natin.
Alambre.
Yan oh. Shout out mga kaamag. Ayan. Ito ay ready for harvest na yung iba dito mga kaamag. Pero yung iba maliliit pa.
Ngayon, dadry yan kamukha niyan.
At ayan mga kaamag, kung napansin nyo, dry na siya.
Sariwain mo.
Yung tinatawag natin na dry sa puno. Pwede na natin kunin yan. Huwag na natin antay na mabulok para magpinhid uli siya ng bago. Yung alaga natin na to ay 1,000 fruiting bag. Dahil maliit lang yung ating growing house, kaya ganyan lang karami mga kaamag. Hinahati-hati lang natin yung ating area. Huwag lang tayo mawalan ng space sa patubuan ng kabute. Alright? Ikot tayo mga kaamag dito sa aking area. Ganyan lang mga kaamag, simple lang kung gagawa kayo ng growing house. Pwede kawayan, tabingan nyo lang ng mga kumot, mga sako na hindi na ginagamit, o yero, pwede na yun pasamantala. Starting. Ayan. Ito yung 800 piraso na fruiting bag. Ayan. Itong area na to mga kaamag ay pinagamit lang sa atin para hindi masayang at nilagyan nga natin ng fruiting bags. Ayan o. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kaamag sa pag-aalaga natin ng kabute. At syempre, hindi habang panahon ay maliit yung ating aalagaan na patubuan ng kabute. Pagka tayo kumikita na mga kaamag, pwede na tayong magpalaki. Yan. Alright.
Siyempre, sa umpisa, mag-i-start kayo sa maliit hanggang sa mapaunlad natin mga kaamag. Diyan tayo nag-umpisa. Basta wag lang hihinto mga kaamag, tuloy-tuloy lang. Kung makakaranas kayo ng error o konting sakit sa ating mga fruiting bags, hanapin natin kung saan sila nagkakasakit. Ayan, wag natin susukuan. Ang kalaban lang nito mga kaamag ay talagang yung init. Pero kapag tayo nagsipag sa pagdidilig at pagbibigay ng moisture, mape-prevent natin yon mga kaamag. Mabibigay natin. Yung ibang kaamag grower natin, high-tech na yung kanilang growing house mga kaamag. Meron silang mga fogging machine. Ayan, automatic, may timer. Siyempre, yung fogging machine, mahal yun mga kaamag eh. Mag-harvest ka na. Harvest time tayo ngayon mga kaamag. Bago tayo magdilig mga kaamag, kung meron tayong mga malalaki na white oyster mushroom, harvestin muna natin yan bago tayo magdilig. Kailangan panatilihin natin yung quality ng ating haharvestin na mushroom. Lalo na kung kayo ay nagsusupply sa mga public market, hindi sila papayag mga kaamag na yung i-deliver ninyong white oyster mushroom ay hindi quality, lalo na kung overwater. Siyempre, mabigat yun. Mabigat pag tinimbang. Ito. Ayan, yung mga ganyan, mga haharvestin na natin. Yun, oh. Ito mo nga, oh. Sumasayaw pa yung ating manager. Ayan. Kinakailangan kasi sa pag-harvest ng white oyster mushroom, kung hindi ka marunong kumanta, sumayaw ka na lang. Ayan. Yun, oh. Oh. Oh, di ba? Ito siyempre sabi nga nila, pag may alaga ka na mushroom fruiting bag, para ka raw namimitas ng pera. Totoo yun. Pero depende yan sa sipag at tiyaga mo. Ayan. Dahil dito, talagang susubukin ang pasensya mo. Ako na nagsasabi mga kaamag, mag-reserve ka dito ng isang sakong pasensya. Dahil talaga, maraming sumuko. Totoo yan. Maraming sumuko dahil hindi nila nahuli yung tamang diskarte. Ayan.
Yun, no? O, di ba? Kahit noon mga kaamag, nung nag-start ako sa pag-mushroom, muntik na ako sumuko dyan. Sabi ko nga, ito ba yung pinagpalit ko sa trabaho ko bilang isang gwardiya? Sabi ko, gwardiya, sumasahod ako ng 9,000, 15 days. Sabi ko, okay na yun. Eh, pinagpalit ko dito sa pag-aalaga ng mushroom. Noong time na nag-start kami mga kaamag, eto, naikwento ko na naman, mabalik na naman tayo. Talagang 2016, <clears throat> ang dami namin try and error dito. Kulang na lang sumuko. At bumalik uli ako sa paggwagwardiya. Pero hindi nangyari yun mga kaamag dahil nakita ko yung sign. Pinag-aralan ko mabuti kung ano talaga at kung saan ako nagkukulang at nagkakamali. Kaya nga hanggang ngayon ay andito pa rin ako, awa ng Diyos, sa pagpapatubo ng kabute. At syempre sa paggawa ng pinagmamalaki namin produkto dito sa bayan ng San Miguel, Bulacan, yung ating Min's Crispy Mushroom Chicharon na panalo sa panlasa at kalusugan. Para sa mga health conscious, yung mga mahilig kumain ng mga sustansyang pagkain, ito ang kanilang paboritong-paboritong kainin, yung mga mayayaman sa protina, kagaya ng white oyster mushroom. Lalo na sa panahon ngayon, na kailangan alagaan natin yung ating kalusugan, yung ating sarili, dahil mahirap ang magkasakit. Yan. Alright mga kaamag. <clears throat> Ayun o, welcome to YouTube channel mga kaamag. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel at napadaan ka lang, huwag mong kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Para sa ganon, kung meron kang question about mushroom, mag-uusap tayo. Message ka lang sa baba. Ayan, marami pa. Ayan, yan, yan. Ito.
Sabihin mo yan.
Marami pa mga kaamag. Ito eh, para bukas yan. Pwede na yan. Ayan o. Alright mga kaamag, punta naman tayo dito sa ating kung saan ginagawa yung fruiting bags. Kahapon nga, nakagawa kami ng 2,000 fruiting bags. 2,000 fruiting bags mga kaamag, yung ating na-compost kahapon. Ayan. Ayan mga kaamag, may takip yan. Tinakpan natin mga kaamag, kaya nasabi ko sa aking mga vlog, About dito sa ating composting, tatakban natin yan, yung kinocompose natin. Ayan. Ito yung nagawa natin kahapon, 1,000 at 1,000. At ito yung unang-una, 1,000. Bali 3,000. 3,000 kilos na substrate material yung ating nakakompose ngayon. Ito ay ibabag natin. Malamang to ay next year na, 2025. At least napakaganda, di ba? Napakaganda at may nakaabang tayong trabaho next year. Pagpasok pa lang ng 2025. Alright? Ayan.
Nice.
At ito mga kaamag, ito yung mga naging reject natin. Ito. Ayan. Ito yung naging reject natin, yung unang gawa natin na 8,000 fruiting bag. Ayan. Nagkaroon tayo ng reject mga kaamag sa 8,000 fruiting bag. Ang naging reject natin ay 200 piraso. Ayan. Ayan, ito yon. Ito yon mga kaamag. Huwag nyo itatapon yung mga naging reject natin. Yan ay pwede nating i-recycle uli. Ito ay tinimplahan natin uli para i-recompose. Ayan. Recompose tayo uli dito. Tapos, siyempre, pwede na uli natin ibag para hindi masayang. Alright? Ganyan ang gagawin natin pagka tayo ay merong mga contamination, yung mga reject. Ayan. Maano natin yan, marirecycle natin yan. Magagawa natin ng paraan. Alright? Ayan. Panibagong vlog na naman at panibagong kaalaman naman ang na-share ko sa inyo for today's video. Ayan. Mga kaamag, tuloy-tuloy lang natin ang ating pagmamushroom, pagsisipag, pagtsatsaga para sa ekonomiya. <laughs> Excuse me po, nakaking ako. <laughs> Nako po. Dahil nga yung kusot, mapasok sa ilong ko, mga kaamag. Ayan. <clears throat> Hanggang dito na lang mga kaamag yung ating video. At sana meron kayong natutunan at naliwanagan. Kung meron man kayo hindi maintindihan, message nyo lang ako. PM lang kayo sa ating message yan sa ating YouTube channel. Sasagutin natin yan mga kaamag. At kung meron kayo hindi maintindihan, ipaliliwanag natin yan na maayos kung ano man ang kaya kong sabihin at may explain. Kung makakatulong sa inyo, gawin nyo mga kaamag. Pero kung hindi naman at medyo salungat sa inyo ang aking na-share, huwag nyong gawin. Okay lang yan mga kaamag. At least nagkakaroon tayo ng kanya-kanya nating decision making. Alright?
Maangat eh.